Ramdam na sa probinsya ng Batanes ang bagsik ng Bagyong Goring. Dahil pahinto-hinto ang mga pag-uulan, kinuha na itong pagkakataon ng mga residente upang itali na nila ang bubong ng kani-kanilang mga bahay. Inaasahan kasing mararamdaman ngayong gabi ang pananalasa ng bagyo sa probinsya.
Makulimlim na yung aming uh, kalangitan pero wala yung ulan kasi yung ulan pa bugso-bugso lang siya, pabigla-bigla lang siya, tapos nawawala din. Uh, yung hangin nagsisimula na ring uh, lumakas pero hindi pa naman ito yung uh, talagang hangin na siguro na lakas ng bagyo.
Sa bayan ng Itbayat, ramdam na ang masungit na panahon. Patuloy naman ang pagsasagawa ng mga pulis ng Oplan Tambuli. Nasa alert status na ang buong probinsya. Nakahanda naman ang pamahalaang panlalawigan sa posibleng paglikas sa mga residente anumang oras.
Nakapreposition na po lahat ng ating assets uh, from personnel to equipment. Uh, tuloy-tuloy, ngayong araw tuloy-tuloy pa rin po yung uh, pagtatali uh, ng mga bahay na gawa sa light materials. Meron pa rin po mga naglalagay ng tabangko or ng mga uh, window shutters sa kanilang mga bintana. Tuloy-tuloy pa rin po yung pag-iikot ng mga M D R R M Os natin upang uh, paalalahanan yung kanilang mga nasasakupan na maging laging handa.
Tumulong naman ang mga pulis sa pagtatali ng mga bahay sa iba't ibang bayan sa probinsya. Sa ngayon, nakataas ang wind signal number three sa southern portion ng Batanes at northern eastern ng Babuyan Island. Signal number two naman ang natitirang bahagi ng Batanes at extreme northeast portion ng Cagayan. Signal number one naman ang natitirang bahagi ng mainland Cagayan, kanlurang bahagi ng Isabela, hilagang bahagi ng Apayao at hilagang bahagi ng Ilocos Norte. Patuloy pa rin namang binabantayan ngayon ang pagpasok ng Bagyong Hanna sa Philippine Area of Responsibility sa mga susunod na araw. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.